Kung hindi ko lang kayo nahuli, pababayaan nyo lang to eh. Nakakahiya kayong agency kayo. Uh -huh. Hindi, uh -huh. ang gusto ko paliwanag, hindi pasensya. Kumita pa kayo sa kanila. Alam mo, kung hindi ko lang kayo nahuli, pababayaan nyo lang to eh. Eh, utu-utu naman to mga to. Pinag-t-shirt pa ng terno-terno. Nakaupo doon sa labas, ka mga tanga doon. Tama ba naman pagtrato ng kami ano yan? Kumita na kayo rito eh. Nakakahiya kayong agency kayo. Sino yung staff mong irresponsable na dito? Ito lang ang tanong ko sa iyo ha, bago ko ibaba yung telepono. Bago ko babae itong tanong, itong ito, ito, sagutin mo sa akin ha. Manila pa lang itong pinadala ninyo. Hindi nyo na maasikaso. Padadala nyo pa na Saudi Arabia. O, oh, ano nga yung paliwanag mo ro? Ano rest assured, rest assured? Hindi nyo ako kayang paikutin sa ganito. Alam nga ano naman ako maghanap nun ng number ninyo. Eh, yun na binigay nyo sa kanilang number. So, sila na naman ang na may kasalanan. Bukit. Oh, out of coverage, out of coverage. Ay, naku, puro kayo alibay. Tapos, nung nalaman nyo na ako nakausap, natataranta kayo, tawag kayo ng tawag sa kanila. Nabibigay kayo 1-5, di ba kayo nahihiya niyan? Di ba nakakahiya kayo? 1-5? Kayo ang naging problema. Wala namang problema sa kanila eh. Sumusunod lang itong mga tosenyo eh kayo yung irresponsable. Eh. Puro ka, andyan na, andyan na ba? Hindi nyo nga ako naunahan eh. Hindi na umandar yung 30 minutes mo. Alam mo, unang-una ito, isipin mo, tao ang pinapadala mo. Tao. Kung ano mangyari rito, hindi ito produkto. Tao to. I-hotel nyo to. Pag ako nagbayad ng hotel nito, maniwa, kasi kaya namin bigyan ng hotel ito. Kaya bilisan ninyo because the moment na kami ang umasikaso nito, patay kayo. Galingan nyo, Ganon katagal na ba itong agency nyo? Matagal na pala, ito lang hindi nyo makaya. Wala naman kayong kakwenta-kwenta. But I will wait for an explanation. Otherwise, sinasabi ko sa inyo, you will be in big trouble. Ang sinasabi ko, ginagawa ko. O ikaw, o, ano, di ba tama ako? Kanina ko pa kayo sinasabihan eh. Sabi ko, kung ready, ba, ready kayo dyan, tingnan mo yung agency niyo. Ito pala sa Maynila, hindi na kayo kayang panagutan. Kaya nalakas ang loob mga... Hindi kayo sa akin hindi, wala sa akin wala kayong kasalanan. Sino niyo yung mga itsura nito? Pinagsusuot niyo pa ng termo termo t-shirt, ginawa niyo ng tanga doon sa labas. Pasensia的... Bakit mo hihingi ng pasensya? Ang hihingi ko paliwanag, bakit mo ginawa yun? Hindi kasi sir, pinaaga lang namin sa sinag-aalala lang Deer, kung kami nakapapinalit. Dear, kung nag-aalala kayo, dapat sinamahan nyo. Iniwan nyo doon sa labas eh. Pasensya na sir. Hindi, ang gusto ko paliwanag, hindi pasensya. Bakit mo ginawa yun? Alam ko na yung pasensya, bakit yung nga ginawa yun? Ngayon, tatanungin kita, sa'yo ko gawin yun? Essential. Hindi, sagutin mo, sa'yo ko gawin yun. Ikaw galing ito nga Galing ito, bela ko saan, saan nadampot na probinsya? Wala namang kamalay-malay, iniwan nyo doon. O ano mararamdaman mo? O, oh, diba? Pero ginagawa nyo, kumita kayo rito. Tapos dadali nyo ng Saudi Arabia, Manila nga lang, hindi kayo makarespondin na mabilis. So ano gagawin nyo ngayon dito sa mga to? Pali Open po sila, sir. Sa, alam mo, kung kayo lang responsable, di sana man lang nag-coordinate kayo sa amin. Actually, sir, nag-advise naman po kami, sir, na itry po yung OFW lounge kasi paano nakita po namin. Ano? Oo oh, para sa ano paano makakapasok yan? Eh, alas 7 pa ang flight. Tagaan pa ng immigration yan. Di ba matagal na kayo nagpapadala? Huwag mo sabihin hindi mo alam yun. Eh, siyempre, malay ba nito mga to kung paano ko mausap ng mga gwardiya rito? Siyempre, kapag kakapwa-tao, alam mo naman, ikaw mas nakakalamang ka dito sa mga to. Di ba? Kitang-kita pa lang sa gayak mo, lamang ka. Pero ba't gaganunin mo sila? Kumita pa kayo sa kanila. Mali eh. Sobrang Essential mali. Nag-iwan kayo ng pitong tao sa airport. Di ba dapat handa kayo sa kung anumang event ang mangyari? Tama po kayo. Ano yung name mo? Raisel po, sir. Ah, ikaw yung nasa telepono kanina. Galing-galing na operations manager. Ito lang, pitong, pitong ano lang, hindi na ma-handle? Kung ito hindi ko nakita, hindi namin nakita to, ano nangyari dyan? Ha? Hindi pasensya. Ano ba naman nakipag-coordinate kayo na naihatid natin doon, pinapakain namin doon, kahit maghihila tayo mga yan doon, okay lang. Eh iniwan nyo sa labas para mga tutang reject. Asan na sasakyan nyo? na lang po Asan yung mga ban natin? Pakuha ka na na lang Nakakahiya, di ba? Sinasagot namin. Tina, para maduro kayo sa kahihiyan. Oh. Okay.